Shock. Trabaho na rin pala ngayon ng OVP ang maglimbag ng libro. Hello mga beshi, hindi ko lang talaga mapigilang mag-comment doon sa nangyari kahapon sa hearing sa Senate about the budget of the OVP.
Nakalagay yung pangalan ko doon sa libro. At yung libro na yan, ibibigay namin doon sa mga bata. At yung mga bata na yan, may mga magulang na boboto. At yung pangalan ko ay nagkalat doon sa kung saan man ibibigay yung libro.
Trabaho na rin pala ngayon ng OVP ang maglimbag ng libro. Para din pala itong confidential funds na hindi naman talaga dapat na may confidential funds ang OVP ay nagkaroon. Itong libro na to worth 10 million. Yung 10 million na yan ay gagamitin daw doon sa librong ang author ay si Vice President Sara Duterte. Hindi na nga maganda, no, nagkakasya ng mga Pilipino itong 64 pesos na pagkain nila sa araw-araw, and yet may budget pala para humingi ng 10 million para sa pagpapalimbag ng libro. Hindi mo naman trabaho yan, no? Hindi trabaho yan ng OVP. So pansin natin, kahit doon sa pagpapakilala ni Vice President, ay para na siyang nangangampanya. So sino kaya dito yung namumulitika?